Nangyari daw eh. Bagay naman. Oo, oh, angas nga.
Bagay oh, parang rapper ah.
Tulog tao.
Ano yung ita?
Yung dalawa ba? Saka lumalaki ka rin eh.
Hindi. Mukha lang dahil sa gupit.
Dahil sa kalor.
Oo.
Bro, ito yung ano, yung uh, mga hard spar, last hard sparring ni Billy Jack. Ito dati kalaban ni Sam to nung mga bata pa sila. Kaliwete, same height ni Buboy. Same na uh, ano, kaliwete din. Oh.
Tuloy ka na.
Dalawa na ang anak ko eh. Dapat pati hato
Oh, oh, ito na. Teka lang. Laging hinahanap ng mga tao sa amin. Tinanggal nyo ba si Billy Jack? Nag-away ba ang Team Casimero at si Billy Jack? Anong, ano, bakit? Ba't ganyan? Ba't nawala? Tinanggal nyo ba? Nagka-problema ba? Ang dami nagko-comment. Ano, ano, ikaw na, galing sa'yo. Saan, saan ka ba galing? Oh.
Galing ako sa silid na.
Ka <laughs> kaluluwa at panahon. Tama, tama. Oy, teka lang, yung kambal mo. Pakita mo yung kambal mo. Ayan, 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 ayan. Oh, oh.
Nag, nagpagupit kami. Tignan, tignan niyo yung bangas.
Ganon kayo, bro.
Tignan yung bangas.
Woo!
Ano, ay, may bangas pa kami, oh.
Ganon. Ayan.
Yung beat, yung beatboxer naka ano,
Oh, kayong dalawa magano. Woo!
Ano ba yan? May meron bang ganon? Yung bago?
Oh, wala, hindi mo pala alam. Oh, sige, okay.
Hindi ko alam yun.
Bakit? Ano ba? Tinanggal ka ba daw namin? Nag-away daw ba tayo? Totoo ba 'yon?
Hindi, walang katotohanan po lahat ng mga paratang ninyong mali siya.
Oh.
<laughs> Kalimutan niyo po ang pagiging negatibo ninyong mga tao kayo.
Mm.
Ano ba yan?
Oh.
twenty twenty-one na, magpakasaya tayo. Kaya po ako umuwi dahil tinignan ko yung motor ko.
Oh.
Wala nag-i-start. Baka kabalik ko din, hindi na gumana.
Ayun. Ayun.
Baka sunog na naman.
Pinastart-start ko lang. Baka isa, isa pa yan.
Di pa sunod, di pa sunod, di pa sunod.
<laughs> Hindi ba?
Birthday din ni, ni ano mo, jowa mo.
Uh, isa pa yan.
Oh.
Oo, tsaka birthday ni Bebe Labs.
Tsaka yung kapatid mo.
Sinelebrate na rin namin. Oo.
Oh. Yung artista mong kapatid. Oh. Eh, tingnan mo naman mga kaibigan, yung kalahi nila, artistahin talaga. Oh, pag yung mga nag-aano kay Billy, makita nyo sa personal to, baka ano kayo, oh, ma one fifty kayo.
Kailangan lang, kailangan lang.
Oh.
Uh, bakit?
Mark Herras.
Ah, oo nga.
Grabe naman yan.
Ay, oo, tao.
Grabe naman kayo kumakamarkero Baka mamaya.
<laughs> Teka lang, Mark Herras.
Eh, nakita ko eh. Ganyan yung book dati ni Mark Herras eh.
Aba, teka.
Yo, teka.
Oh.
Baka mamaya.
Ayan, Mark Herras.
Baka hamunin ako niyan ng sparring, ha?
Noy!
<laughs>
Noy!
Ayun. So, walang katotohanan yon. Dahil yung mga nagsasabing tinanggal nyo o nag-away, wala po.
Wala.
Si Billy po ay uh, in constant communication sa amin. Lagi kami din nag-uusap at uh, ano po, uh, wala pong katotohanan na tinanggal or ano.
Yes, sir. Kaya kayo po, uh, sa mga mahilig po gumawa ng issue, Diyos ko, chismis yan. Yan ang unang-una nakakasira sa atin.
Mm.
Ano ba yan? Kalimutan nyo yan, ha?
Oh.
So ito, Team Casimero tayo, solid tayo, no? Team Quadro Alas, Team Malakas!
Oh. Walang hashtag walang bayabas.
Walang bayabas!
Diba?
Oh, hashtag walang bayabas.
Ayan, ayun. Walang bayabas mga kaibigan.
Speaking of bayabas, oh.
Ayan, oh, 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 teka, teka. Oh, teka lang, teka lang. Oh, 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 oh.
Oh. Ikaw bayabas!
Ano?
Ha?
Oh, oh.
Pamboxing ka! Pag binigyan ka, tas akala mo, ha?
Oh! Oh.
Oh, tingnan mo ha.
Oh.
Siyempre dito ka sana, check check ka. Wow!
Oh!
Six!
Oh, se. Oh. Teka lang, bro. Ginagaya niya yung se mo.
Oh.
Sabi ng mga fans natin, guma ginagaya daw ni Bayabas. Yung secret weapon mo, se, se, guma.
Ah, ito ang gagayahin ko, yung tinuro niya sa bata.
Oh, oh. Ah, yun oh.
Ah, ba, teka.
Kilala mo yun?
Parang si Chu lang ah, parang si Chu ah.
Oh.
Hindi, yun sa bata niya yun eh. Si kay Buboy, kay Buboy yan.
Si Buboy. Oh. Ayun, no? Oh.
Bayabas na.
Tsaka sasabihin mo, ano, mananockout nyo si Billy ng round one, patunayan mo, ha?
<laughs>
<laughs> Patu Oy, huwag kang plastic.
Oh, chamba! Tuwa mo.
Alam mo, laro, nakita mo to. Nakita mo to. <laughs> Tingnan mo. Sige, ipusta mo yung uh, kayamanan mo ngayon. Sinasabi ko sa'yo. Kami, nakatalpa kami dito. Ha?
Billy Jack, galit na galit.
Round one ah! <laughs>
Galit na galit, gusto mo manakit.
Kala nyo, ha? Ka, ka, sila ni Buboy, wala, wala, di ba? They respect, they have mutual respect. Magkakabrad sila eh. Ah, pati si Tata, oh. Eh, eh, itong bayabas na to ang ano eh, gumagawa ng issue. Kala mo siya siya ilalaban, ang pilingero.
Kakape ko na eh. Kakape ko na.
Interview mo kami dalawa, coach.
Ay, ito, ito, ito. Wait lang ha, sa'yo. Bro, ano masasabi mo? Ah, kayo ang ah, magiging uh, utak sa likod ng laban na ito. Oh.
Ah, parang hindi pa sure kasi hindi pa namin yon, hindi pa alam namin yung bigayan eh.
Ayun, to. <laughs> Pera pa rin. <laughs> Bullshit.
Naman, pero naman.
<laughs>
Oh, tama yun.
Grabe naman, big time na to si Kuya Junior.
Ay, pero may magandang balita ah. Ang Payantog mag-sponsor ng ah, trunks niya.
Ah, ano? Yon, yon.
Hindi, meron, meron. Dala ko.
Ah, dala mo na?
Dala ko na yung white shorts no trunks, yung blue. Meron na.
Ah, binigyan ka na?
Galing Pakita mo na.
Nasa akin na.
Galing Payantog?
Nasa baba eh.
Ah, galing Payantog, galing Payantog.
Pero nasa... Galing pa yan, Tog.
Pero may good news din.
Ito, yan yung Payantog. Salamat, Payantog.
Yan.
Ah. Ma'am, sila ma'am. Eh, ba, sila ma'am. Batiin mo.
Oh, Ma'am Jeline Aquino.
Ayun.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Um, wala na lang po ako mouth guard, headgear. <laughs> Hindi, joke lang po anyway. Maraming maraming salamat po, Payantog. Eto, meron pa po akong antrax, oh.
Ayun.
Pero may mag-sponsor daw sa atin si Ma'am Meral, yung gagamitin natin dalawa sa ano niya. Ah.
Hoy, teka lang. Bagong tasa ka. Si Champ, bagong tasa din. Sino mas gwapo sa inyo? Oh, ano?
Ah, eh, nagka, magkamu, tikit mo, tikit mo. Tingnan mo, hindi nagkakalayo.
Oh, oh, hindi, hindi ko naman check kino-close up eh.
Wala mas gwapo, hindi nagkakalayo. Oh, yeah, oh.
Yan, oh, mga gwapo.
Mga gwapo. Wala namang pangit sa Team Quadro Alas.
Ayan. Wala, kasi may walang bayabas.
Wala kasi bayabas!
Oh. Walang ano, walang ano yan?
Ano yun?
Ano dito yung hindi may yung may kuwit dito ba?
Sapak.
Sa noo? Ay, teka lang, ito na, ito na.
Ah.
Ito ang pagbinanggit palang pangalan, nanginginig na ang mga bayabas. Ma, makita lang sa picture, nanginginig na.
Ay! Ay, ano yan? Pakita mo, pakita mo!
Okay, papakita natin.
Parang, parang kilala ko yan.
Sabi ko sa mga fans ko, pag itong bayabas ng ulit, sabay-sabay tayo, okay? Sabay-sabay sa tiyan. Sunny Baka T V, Sunny Baka T V, Sunny Baka T V, Sunny Baka T V, Sunny Baka T V.
Sanay Baka T V. Ano, ano, Baka T V. Oo, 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 oo. Eh, eh. Takot na takot si Bayabas dun eh.
Ay, Bayabas.
Ayan, <laughs> batiin mo naman, batiin mo.
Ay, Bayabas. Ah, kumusta?
Oh.
Bilis sparring, one hand. Okay.
Oo, oh, oh. Ah, yan ang legit na hamon. Dahil takot sa'yo, anong gagawin mo?
One hand.
One hand, oh.
One hand.
Wa, wa, wa. One hand.
One hand.
Pakita mo nga ng mga upper na knuckle.
Paano yung, paano yung ano, yung mga proper na pagbato ng suntok, yung may mga twist. Sige, sige, sige. Magsalita kayo, paliwanag mo.
Straight. Ito yung straight.
Okay, straight. Twist yan.
Aba, teka.
Knuckle talaga ako, knuckle.
Ay, uppercut, ano pa knuckle?
Oh. Yun. Pag upper naman, uppercut, knuckle. Di ba sabi nila, twist daw ito.
Twist.
Oh,
Oh, ta tama, totoo yan. Turo yan sa Philippine team, sa mga, oh.
oh Philippine team tama. Sa mga Cuba, turo yan, oh.
Oh. Oh, Cuba, totoo yan. Galing ako dyan.
Pag nag-upper ka naman, ganito.
Oh. Oh.
Oh! Knuckle!
Aba, teka.
Knuckle na knuckle!
Knuckle, oh.
Knuckle na knuckle! Kuwang-kuwa mo!
Pero,
Kuwang-kuwa mo, coach!
Ayan yung paa, oh.
oh, down, oh, down, twist.
Oh. Uy! Aba, teka, oh. Di ba?
Di ba?
Oh.
Oh.
Yan, oh.
Uppercut nga na knuckle!
Oh, knuckle, ano?
Yan.
Knuckle yan eh.
Paano? Paano pag umi-straight ka, hindi naabot yung kalaban?
Ah, ganito, ganito. Huh.
Ayun.
Ako, hindi, di ba?
Oo, oh, oh. Ah, tama. Oh, pag straight, back.
Ayun.
Extend, may extension yun.
Extension. Ayun.
Extension yun.
Extra step na yon. Ayun. Ganun pala yon.
Pero si, si bakat, si, ano, si Bayabas, kung hindi aamon yun,
Bayabas.
Eh, pakita mo.
pwede, pwede, pwede rin, pwede rin ako mano.
Eh.
Oh! Ito, isa pa, isa pa.
Oh, di, di sa mga ano.
Hey! Hey!
Pinakamataas, coach.
Ha?
Pinakamataas.
Oy! Oh.
Ano Bayabas?
Oh, kasi hinahamon niya mga ano, mga mahihina sa kanya. Oh.
Grappling, pwede rin grappling.
Ayan.
Grappling, walang problema grappling.
Oh, oh Bayabas, matagal ka nang uh, hinahamon ni Sonny Bakat.
Naingayan si Champ, nagbibihis na ingayan.
Oh. Ah, ayan na. Oh, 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 naingay. Oh.
Sige, sige, Champ! Hindi ako marunong yan eh.
<laughs>
Nagbibihis si Champ na ingayan eh.
Oh. Kala mo ha, kaya. Oh, ayan oh, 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 ba, teka, oh.
Wala akong tulog, bro!
May naglalaba eh.
Naglalaba kagabi, ang ingay nyo.
Yan si Billy mga kaibigan, La, last hard sparring niya kay uh, saan yun? Saan na yun?
Oh, ito natin.
Ito mga kaibigan, si Pluje. Ayan si Samuel Lontayaw. Ayan. Tingnan yung buhok niya mga kaibigan, oh. Oh. Ah, ito ito yung uh, uh, sparring ngayon ni Billy. Ano yung ano mo, yung YouTube channel mo?
Um, Jome T V po, pa Jome T V.
Ano na, Jome.
J O M E T V, Space T V.
Ah, spell mo naman. Ayun.
Yan, subscribe nyo ako guys.
Okay, anong background mo? Dati ka bang ano? Da, anong ano, kwentuhan mo kami. Anong background mo sa boxing?
Um, dati po akong lumalaro ng pang palaro, tapos N C R. Tapos yan, kasabayan ko yan sila Sam. Nakakalaban ko rin sila dati.
Oh, kasama ka namin dati sa Pistorama.
Opo.
Oh.
Kasama ko yan siya, si Kuya Mark, nakasama namin sa Pistorama yan.
Yan. So, dati kayo naglaban ni Sam, di ba? Sana si Sam ba?
Dati ako, yan, mas malaki, ma-, mas malakas sa akin yan si Sam eh.
Yan, nakalaban niya. Oh, ma malaki na yan si Sam eh.
Tinalo ko niya lagi.
Oh.
Malaki na kasi eh.
Oh, sige, good luck sa sparring niyo mamaya. Oh, subscribe kayo, Jome T V mga kaibigan. Oh. Suportahan natin yan, yan, yan. Yan ang isa sa mga, yung mga content ay malilinis, hindi nang bubuli, yung mga ganyan. Walang bayabas, hindi bayabas to. Oh, ayan, ayan. Aba, teka.